초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Ay, tabi. Ngayon, nagluto ako ng gulay na sitaw. Ayan guys. Ito. Taran! Yan. Sarap. Gumawa ko ng sitaw na ginisang sitaw para may ulam kami mamaya. Ano bibilhin mo?
Hmm.
Ano bibilhin mo?
One. Ang kung lang nabili mo.
Hmm? Man, dapo ka nga dyan. Ilagay mo dyan.
Lagi, lagi kawan.
Ikaw na masitong. Ay, sige, alis dyan kayo nagbibideo ako.
Mati kaman ma. Ma. Mati kaman man ma.
Lagi, ang dami naman mo asyos. Ay, alis dyan. Asan ang isa?
Ada apa? Kawali kan.
Ano isa? Ininchik ka na naman.
Tawa ni Luka.
Dali na, dali. Ano, inuutosan ka.
Yeah! Papalit ito, ma'am. Araw ang papalit ito siomay, ma'am. Kay ilulugmos ko ano.
Kakain na. Yes. Tapos,
Hindi na gani ba
tapos ng Spinach ng mundo. Ito ang Aking linuluto ngayon. Shoot niya, ayan sa ano, kawali. Pintas. Mm, sarap. Tapos, takipan natin. Yan. Maya. Kasi, ayan. It's my house, my house. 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 House my labahan namin. Hindi pa ako naglalaba. Ayan na. Medyo makalat. Oh, may tuta. Ayan. May alaga pa ako. May alaga akong uh, aso. Oh. Yan ah. Alaga akong aso. Ayan. May alaga akong aso dito. Sa bahay. Ayan. Kita mo yan? Ayan na. May alaga ko na aso. Palit ni ni Syra. Ah, sa Manduyukan pa siya. Ayan. Lalaki yan. Hindi yan dadami kasi uh, lalaki. Kaya ayoko ng lala, babae.
No!
Gusto ko lalaki na.
Mo.
Okay. Istorbo talaga yun eh. May kita. Nagbibidyo kita dito. Ayan, kagulo.
Dito ako nagluluto. Ayan. Ayan. Dito kasi ako nagluluto. Ay, naku. Ang hirap maging nanay. Maraming gagawin. Maglalaba, magluluto, maglilinis. Pagka umaga, papasok sa eskwela, magsundo sa, ah, maghahatid ng estudyante. Tapos, pupunta sa trabaho, uwi, tatrabaho din sa bahay. Walang pahinga. Kaya mo yan, Will. Kaya mo yan. Eh, stress na ako. Man, tumanda na ako. Na nasisira na yung beauty ko. Sa sobrang stress. Tapos, pag inutusan, kumukulot ang puwet. Bibili lang kung anong pabili. Kailangan pa ah, utusan. Oh, Diyos ko po. Kailan kaya matuto mga ito?
Ay!
Pag ano na, pag may asawa na, naku, makaganti na ako.
Saan ka kanina? May tawag ko sa'yo, igib ko. Ah? Ay, masya. Eh, tiningnan ko bukas naman. Eh, umigib na lang ako.
Ay, ako. Ay, ako nakatulog maghapon.
Tagal niya pamilya.
Kasi pumunta kami sa
Tapos na,
naghatid, tapos nagsundo, tapos nagpagupit ang aking bunso.
Saturday siguro eh.
Tapos ngayon, malengke. Tapos ngayon, nagluto. Anda panugasan, nagtambak. Mamaya, pag hindi pa yan maghugas, gagawin ko content, ibibidyo ko, ilalapag ko yung mga pagkain namin para may content ako. Ayaw naman hugasan ko. Ilapag ko na lang sa sahig ang aking, ito wala naman lamisa. Ilalapag ko na lang sa sahig ang pagkain. Tingnan natin kung hindi yan sila mapahiya. Hmm? Pag hindi pa maghugas, ah, yan, gagawin ko talaga yan. Gagawin ko. Promise. Guys, ah, ah, ayan ang fish na isa. Dito kasi ako naglalaba, naglalaba, nagluluto. Ayan. Guys, naman tayo. Ayan, ha? Ayan naman tayo, guys. Ayan.
Taran! Wow, sarap. Hmm. Oh, ha? Oh, ayan. Content ako. Tapos, wow. Sarap yan. Ito. Lapan. Ah, mamaya, kakain na. Ayan. Guys. Ito, ikot, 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 ikot. Ayan, ha? Ayan. Nagluluto kasi ako. Ayan. Tayo. Nagluluto, kumakain. Ayan, guys. Tapos ko pala magluto. Ay maya-maya ay maya, maya-maya alas siyete ay kakain na kami. Kahit hindi alas siyete, alas sais. Kain na kami para maaga tayo ma ang gusto matulog, makatulog. Ang gusto hindi matulog ay maglalaro kami. Ayun guys, thank you sa video ko. Doon ka muna. Thank you sa video ko. Paki-share at comment. At uh, uh, salamat sa panonood. Paki-share na lang at comment uh, sa YouTube channel ko. Salamat sa panonood nyo. Salamat sa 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 mga video ko. Ngayon lang kasi ako nakapag-video guys kasi na nawala kasi ako, nawala kasi ang cellphone ko. Ang isa, ang isa kasing cellphone ko nandoon sa kabila, sa anak kong panganay. Ngayon, Nakabili akong cellphone. Ngayon, kaya ngayon lang ako nakapag-video. Sala. Kaya nga, sana maging hindi na, hindi ito mawala at hindi na ma, mawala sa akin para matuloy-tuloy na akong pag uh, video. At lagi ako nagko-comment sa inyo at nanonood. Mga guys, salamat sa video ko. Salamat sa panonood nyo sa akin. Lalo na sa sa mga mga ano ko, mga kamag-anak ko kung nanonood man. Uh, kumusta na lang ako sa inyo at uh, salamat sa sa panonood ko. Boring. <laughs> Boring guys kasi first time na naman. <laughs> Parang bumalik ako sa dati na hindi pa ma hindi pa gaano marunong. Kaya salamat guys. Thank you, thank you sa video, sa panonood niyo.